Lodi, kayo bagay maalam ng magawa ng relyenong bangos? Ay, ako hindi rin maalam eh. <laughs> Ay siya, sabay-sabay tayong gumawa ngayon. Titingnan natin kung makakagawa tayo sa unang pagkakataon. Okay, let's go! Mga Lodi, sa unang pagkakataon ay gagawa tayo ng relyenong bangos. Yung mga Lodi, hindi ako maalam nito. Unang beses ko lang to gagawin kasi napakasarap ng relleno. Wala ka nang kakailanganin tinik na tatanggalin, hindi mo na kailangan tanggalan ng tinik. So ito, simulan na natin. So, ito ang alam ko. Yan, puputulin natin ito. Yan, babaliin lang pala natin. Tapos, kailangan natin ng ganitong klase ng sandok eh, mga Lodi. Ito, para matanggal natin yung buo yung laman sa loob. Yan. Yan, mga Lodi, ganan. Oh. <laughs> Tapos, ating papaikot-ikutin niya para hanggang sa matanggal ang kanyang laman. Yan. Okay, yan. Ganun mga Lodi, oh. O, diba? Sandok lang ang kinailangan natin. <laughs> Dapat dahan-dahan lang mga Lodi. Yan, paikutin natin. Yan. Dapat. Yan. <laughs> Mga Lodi, eto. At natanggal ko na yung paikot mga Lodi. Madulas na siya hanggang sa paikot o pati yung nasa likod na to. O, diba? <laughs> Okay na siya. So, titingnan natin ngayon kung maaalis na natin. So, baliin natin to. Yan. Yan, bali na. So, the moment of truth mga Lodi. In three, two, one. Yan na siya mga Lodi. Natatanggal na siya. Oh. Oh, diba? <laughs> Oh, ay linis na linis. <laughs> Ang galing. So, ilalaga naman natin to. Ihahalbos natin. Lalagyan natin ng rekado, okay? Yung mga Lodi, atin namang ihalbos itong ating bangos. Ano mga Lodi, yan, ihalbos na natin. Lagay na natin mga Lodi. Ayan, linis ko na rin yan mga Lodi. Tapos hintayin na lang natin yang maluto-luto. Yung mga Lodi, at ito na nga yung ating inihalbos na. Yan, na bangus at atin ang tatanggalin yung mga tinik niyan. Okay, tanggalin na natin to. So yan na nga mga Lodi, ito natanggalan na natin ang mga tinik ito. Ito, oh. Ito yung laman na nakuha natin at tingnan nyo naman ang tinik. Sa pagkarami. <laughs> Kaya ayaw kainin ng bata ay ito. Siguradong kakainin na ngayon. Yan. Mga Lodi, pagkatapos natin itong Tanggalan ng tinik ito, lalagyan naman natin ng mga ricado. So, lagyan na natin. Ay, la, una kong lalagyan mga lodi ito. Ayan, gusto ko si ito malasa. <laughs> Yan. Tapos lagyan natin ng ito, mga lodi. Para naman may gulay. Okay. Ti, bahala na kayong magpaganda ng inyong magpasarap ng inyong lulutuin yan, mga lodi. Okay, haluin natin. Oh, ayos na ayos. <laughs> Ay. Tapos, lalagyan natin ng cheese. Mga lodi, cheese. Ko, sarap. <laughs> Oh, ay, ang sarap nito mga lodi. So, tama na itong pampalasa kong itong inilagay ng mga lodi. Ay, oh. Ay, talaga naman. <laughs> Haluin natin ang ayos. Saka natin ilagay dito mga lodi. Ayan, <laughs> nilalagay na natin sa kanyang katawan ulit. <laughs> Yung mga lodi, ilagay na natin dito kasi tingnan nyo naman, oh. Tapos may cheese pa, yun yung magpapasarap ano mga lodi. Ilagay na natin dito sa mga lodi yan. Di ba meron nito, yan, yung palikpik. <laughs> Yan, dito natin hawakan ha, mga lodi, oh. Para hindi siya malikot yan mga lodi, oh. Tapos dito sa ulo, oh, di ba? Oh. <laughs> So ilagay na natin. Mga lodi, oh. So ito yung plastic bottle na ginawa ko. Ewan ko kung uubra to. Lagay na natin dito, oh, mga lodi, oh. Yan. Para mabilis siya. Napapaliit, oh. O, di ba? <laughs> Okay, lagay na natin. Yan, mga lodi, oh. Naisusuot siya kasi napapaliit natin yung bote. Dapat bibiakin mo siya sa, sa loob, oh. <laughs> O, di ba, oh. Tapos tanggalin mo na ulit. <laughs> Ang galing. Oh. <laughs> At ibisahin mo na lang po loob, oh. Di ba? So, ilagay na natin lahat, oh. Oh. Okay, ilagay na natin. Yan, napapaliit mo siya mga lodi, napapaliit para paglalagay dito. Mga lodi, ah, paglalagay dito, oh. Madali, oh. Tapos, oh, huhugutin mo na lang siya ulit. Pag bumuka yan, <laughs> pag bumuka, papunta na sa loob yung mga laman niya. Oh, di ba, oh.
<laughs> Uh, tapos gagainin mo na lang para masiksik siya. Yan, bibisahin mo na ulit gayong para masiksik. Mailagay natin lahat ito. Okay, ilalagay ko muna tong lahat. Mga lodi, eto na siya oh. Diba? <laughs> Parang walang nangyari. <laughs> So, nilagyan ko din mga lodi yung ulo niya. Mga lodi, papakita ko sa inyo. Huwag masyadong madami, yung tama lang. Eh, mga lodi, saktong-sakto lang yung ginawa ko. Ubos siya. So, iluto na natin to. Lodi, ito, nilagyan ko ng foil kasi baka bumuka yung kanyang ulo. So, nilag dito ko nalulutuin sa ating bagong ito frying pan kasi tamang-tama sa kanya yung mga lodi, oh. O di ba, luto naman kasi yung kanyang mga lam yung kanyang laman. So, lulutuin na lang natin yung balat niya, no, para siyang inihaw diyan, no, mga lodi, oh. O di ba? <laughs> So, ating hihintayin kung anong luto dito nito. Ano mga lodi, dito sa ating lutuan na yan. Yo mga lodi, eto ilang minuto na tong nakaluto dun sa ating non-stick na yon. Kasi kaya ako nilagay sa foil nga eh gagayon yung ulo, gagayon. <laughs> Ano, so ito, tingnan na natin. Para din siya inihaw. Yung iba ang ginagawa ay piniprito at saka iniihaw. So ito, kakaiba yung ating ito. Titingnan ko. So ito na siya mga lodi. <laughs> Luto na siya. Para din siyang iniihaw talaga. Yan na siya mga lodi, oh. Oh. Oh, di ba? <laughs> So, tikman na natin to. Huwag na natin itong patagalin. Tepa ko nga pala ng kutsara. <laughs> Kalimutan ko. Ay, mga lodi, oh. Ang bango niya. Grabe. Ay, mga lodi, oh. Ay, yan na siya. So ito, luto na rin siya mga lodi. Luto na siya. Ang lambot niya, oh. Mga lodi, oh, papakita ko. Oh. <laughs> So okay, tikman na natin to. Okay mga lodi, tingnan na natin ang loob. So ito na siya mga lodi. Oh. Wow! At ang bango niya. So tikman na natin. Natunaw na yung cheese niya. Sigurado nandito na yung lasa nun. Oh. Perfect na perfect mga lodi. Tapos wala na siyang tinik. Kakainin na ito ng aking mga chikiting. Ang sarap. Oh, kasarap pa pakinari eh. <laughs> Okay.